Ayan, mga lods, napadaan ako dito sa mga ano, mga naliligo na mga bata. Ayan. Dito sa River Drive. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Nagda-dive daw sila.
What?
Ayan, ang mga naliligong bata. Ayan.
Bilis!
Ayan, magda-dive sila.
Tatalo na!
Ayun. Ayos, ah. Malalim pala. Oh, galing, oh.
Ano ba niya?
Oh.
Kuya, ano ba?
Ah, <laughs> ito. Ayos, oh. <laughs> Oh. Sarap ng ligo nila, oh. Kala mo, malinis, eh. <laughs> Ginawa nga. Naalala ko yung nasa probinsya ako, sa Samar, eh. Ganyan, ganyan yung ano namin, eh. Nagda-dive din kami sa mga ganyan, sa ilog. Kaso yung ilog doon, malinis. Dito, grabe ang tubig, oh. Ang itim-itim, eh. Ano? <laughs> Grabe.